Matapos ang mahigit isang buwan na paghahanap ng mga otoridad, ay na-recover na ang tatlong bangkay na umano'y dinukot ng Concepcion Criminal Gang sa Sitio Tagbak, Barangay Macabugos, Libon, Albay. Ayon kay Police Captain Victor Borjal, officer in charge ng Libon Municipal Police Station, sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, halos kalansay na lamang ang na-recover nilang mga biktima na pinugutan rin ng ulo ng naturang grupo. Kabilang sa mga biktima ang isang 10 anyos, 11 anyos at isang 44 anyos na lalaki. Positibo anyang kinilala ng pamilya ng mga biktima ang katawan ng mga ito sa pamamagitan ng kanilang suot na damit. Subalit sinabi ng opisyal na isasailalim pa sa forensic test ang mga ito upang makuha ang DNA. Nabatid na isang magkakahoy ang nakadiskubre sa kalansay ng mga biktima na itinapon sa isang bangin. Ayon pa sa opisyal, posibleng nadamay lamang ang dalawang bata sa naturang krimen. Samantala, sinabi ng naturang hepe na layunin ng grupo na magdulot ng takot sa bayan ng Libon, kaya nananawagan ito sa publiko na itigil na ang pagsuporta sa naturang criminal gang.
Hindi po siya linibing. Kumbaga, hinulog lang siya sa parteng bangin. Yung parang pakapugot, hinulog lang. Yung parang as in, ay, in-assassinate lang. Hindi man lang, hindi nga linibing kasi kawawa nga eh. Nakakaano yung bata pa. Kumbaga, wala ka na bang ano, puso na pwede mo man, kumbaga, walang kalaban-laban mo.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Legazpi, Bombo John Salonga nag-ulat for the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!